So, ayan, good morning. My for today's video. So, yan, si Ate Army po, maaga.
Maaga, maagang nabasa ang papel.
Maaga po siyang, ano, nagpatimbang. Ay, paano? Hindi mo yata inayos ng lagay.
Paano yung tuyo? Kaya ano?
Ano naman si Bobby?
Yan,
Si Bobby Dacer. Ayan.
For today's video, ang damit ay natuyo.
<laughs> Yan, dahil po hindi kami makapag-deliver ngayon dahil 6 na araw pong sarado ngayon ang aming deliveran. Tambak po muna yan dyan. Hindi makapag-deliver. So yan, kailangan na po i-deliver yan. Yan po ang mga nabili ni Ate Ermi. Kahapon yan, ano? Kahapon.
Damit mo, Taterme?
Grabe ka naman pagdamitin mo ako ng gayang.
Maganda nga,
Pag sa gaganda ng damit, hindi lang ako muna daw sinuot.
Ayan, ayan, say hi naman dyan, boss. Ayan. Sana'y swertihin ka ngayon, Bobby.
Lagi naman swerte yan.
May awa ang Diyos.
Basta wala naman sigarilyo.
Ayan.
Pag naninigarilyo, loge.
Ari naman po ang aking gwapong pamangkin. Ayan, namimili po siya ngayon ng masyadong seryoso siya ngayon. Ito naman ang aking brother. Ayan, nag-aayos po siya ng kalakal. Si Ate Ermi naman nag-aayos ng bote ng kanyang mga pinamili. So, yan lang po ngayon sa umagang ito. Bye-bye. Paki-subscribe naman po ang aking YouTube channel.